Sa unang araw ng filing, October first, twenty twenty-four, sa pamamagitan ng kanyang kinatawan, naghain na si Governor Aurelio "Oyie" Umali ng kanyang C O C o Certificate of Candidacy para sa ikatlong termino bilang punong lalawigan ng Nueva Ecija sa paparating na twenty twenty-five National and Local Elections na gaganapin sa May twelve, twenty twenty-five. Kasama ni Gov Oyie na nag-file ng C O C ang nakatatandang kapatid na si Gil Raymond "Lemon" Umali na tatakbo bilang Vice Governor at si dating Gobernador at Congresswoman Czarina "Cherry" Domingo Umali na muling kakandidato bilang kinatawan ng ikatlong distrito ng probinsya. Kasabay rin ng mga Umali na nag-file ng C O C si dating Bokal Jay R B N Ilagan na sasabak muli bilang board member ng ikatlo ring distrito ng lalawigan pagkatapos ng ilang panahong pamamahinga sa politika. Kasama sa kanilang inihain ng Certificate of Nomination and Acceptance o CONA na nagpapatibay sa gobernador bilang standard bearer ng Partido Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Sa pangunguna ng pamilya Umali, ang Partido Unang Sigaw ay patuloy na nagsusulong ng mga programa at proyektong naglalayong iangat ang progreso at kapakanan ng mga Novo Ecijano. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.